Okay, kabila, kabila. Huwag malikot, day. Wala. Hello? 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 Hello, hello, hello. Hello, meron? Hello, hello. Ha? Meron? Meron ba? Patay mo yung Bluetooth. Meron? Hello, hello, hello. Hi, thank you po sa one viewers nandyan. Pa-update lang po kung may boses ba ako. Meron? Oh, di akin na. Akin na yan. Ba't parang ang ingay? Day, pakiano nga yung ano, day, yung electric fan, day. Kihawi nga.
Anong hawi? Papa. Papa. Ano hawi?
Doon, doon, layo mo. Kailangan. Meron tayong ano dyan. Init, grabe. Ipaikutin mo na lang kaya yan. Maingay kasi dito eh. Maingay ba? Hello? Ano ba ito? <laughs> Pasensya na kayo na napapatay dito ha. Siya, first time natin nag-live dito. Unang live ko kasi doon sa ano, doon ako sa stream nila ay hindi pa naman ako monetize, kaya dito muna ako sa hindi StreamYard ang tawag nito, hindi ko alam. At yun. Pasensya niyo na. At kumusta naman ang ano dyan, ang voice dyan? Okay lang ba?
Paano ba ito? Kailangan hinahanap ko, kinukulikot ko pa ito. Paano ba ito? Paano pagkuha ng ano nito? Paano pagkuha ng link nito? Sa live? Di marunong. Thank you po sa one viewers na nandyan. Thank you, thank you po. Pa-comment na lang po para makita natin kung ano. At makilala din po natin. Pasensya na kayo, first time natin to sa larangan ng ano, pagla-live dito sa YT. Ano? Pasensyahan niyo na. Ito ay share ko muna yung ano, ay connection yan. Ganun lang pala. Simple, dali. Ayan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ba't ang layo ng panday? Jean O. Please, Ryan. Mega love shout out. Lucky boy. Thank you, thank you po. At ayan, unang like. Anong gagawin natin sa unang live? <laughs> Oh, di ba sabi nila bawal sa ano, hindi daw, di para raw pwede sa, ano tawag nun? Sa StreamYard.